Bo, para sa imo ni Bo.
Bo, aram ko ang pagsakit mo, Bo. Sobra-sobra. Nailing ko, Bo, sa, sa ano, piga-asikaso ta ka. Sinasabi mi baga sa imo, maglaban ka lang. Ako, dawa bagus ako, di ako napapagal sa imo, Bo. Mag-asikaso, Bo. Padangaton ta ka, Bo, maray, Bo. Sa ospital, halos kang petsa nuwebe, abo ko na magsasakat. Abo ko naiiling ka na sa sakitan. Sobrang makulog sa buot ko nga kayo. Grabe ang sakripisyo ko sa imo, Bo. Sabi ko, baka maglaban ka. Binayaan mo ko, Bo. Gabayan mo, Bo, ang aki ko, Bo. Pinakusog mga aki ko. Nagkapit na ko niya ng aki ko. Okay na, Bo. Aram ko, Bo. Ginagabayan mo ako, Bo. Padangaton ta ka, Bo. Namimiss ko ang pagpakarigos ko sa imo, Bo. Tigkakarigos ta ka, Bo. Inaasikaso ta ka, Bo. Padangaton ta ka, Bo. Maray, Bo. Di ako napapagal sa imo, Bo. Mamimiss na ka, Bo.
Mm. May Tagalog po meron doon sa live. Um, ma, um, magandang gabi po sa inyong lahat. Um, maray na banggi po sa indo gabos. Ako po, tugang po ni Kabong pangaduwa na nasa Bataan din po. Um, si Kabo po, um, napakabuot niya pong tugang. Actually po, pag kami po kami nilipat ng boarding house, kwanto lami po siya kasi po siya yung nagdadrive ng tricycle na mag-aano po, na magbubuhat ng mga gamit mi. Sabi niya, sige ate po, nandyan ako, alat lang. Tapos si Kabo, mabuot na dito, kaya yan siya ang talent, Bitbani, tsaka ano, napakabuot ni Kabo, dahil niya deserve yung nangyari sa iya na grabe yung pasakit ni Kabo. Ilang months na mabiliso, mabilis yun siyang nawala, aki-aki pa, tapos aki pa yung aki niya, two months pa lang, hindi niya man lang nailing na ng dakula. Hindi niya man lang nakita na magsabi ng daddy.
Pasalamat lang, pasalamat lang.
Basta po, salamat pong maray. Bo, padangaton mo bo ikang maray, kami na mo bahala kay Baby Pogi. I love you, Kabo. Salamat po sa inyo po.
Kung narinig mo man ako o hindi, gusto ko lang sabihin sa'yo. Nagpapasalamat ako sa lahat ng sakripisyong ginawa mo para sa akin. Sa pagtanggap sa akin, sa anak ko. Sobrang bait mo sa lahat, sa una, sa huli. Kami pa rin yung iniisip mo, lalo na yung anak ko. Hindi ko lang maisip kung bakit ikaw pa. Ang dami-dami naman tao. Bakit ikaw pa yung ginawa? Nagpangako ka sa akin na sa December uuwi ako para ikasal tayo. Pero bakit ganito yung ginawa? Sobrang sakit. Ang pangako mo sa akin, tinanggap ko na na wala ka. Pero ang sakit. Salamat po sa lahat na nagpunta at sa lahat po ng nagbigay kay Kabo para po sa kung nasa ospital po siya hanggang po sa iburol po siya ngayon. Salamat po sa lahat na tumulong at nangamusta po sa kanya. Mga taga-Bataan naman po na hindi man po nakapunta, nagpapasalamat pa rin po kami sa inyong lahat sa suporta at sa tulong nyo. Lahat po yan alam po ni Kabo simula nung nasa ospital po siya. Lagi niya po sinasabi sa akin na nagpapasalamat siya sa lahat ng taong tumutulong sa kanya at na-appreciate niya po ito lahat. Salamat po, salamat po.
Salamat po sa pagbabantay sa open baby Kalindura ako. Tangi ka po may L P, magtataba pa doon kaya. Pasensya na po muna. Mabawi na lang po ako sa amin ko kuya po. Salamat po sa pagpadangat sa kuya.
Louie. Yan na si Louie.
Atubang kami.
Bo, sa salamat sa pag-iriba si mga memories ta na maugma. Yes, then at deta na mauulit. And mana kung ibang masabi bo ni no more pain, rest in peace. And sa mga nagpapadangat po kay Kabo, salamat po sa inyo gabos.
Aram, aram tawan po baga si Kabo na maugmang tao, mabuot. Saka ang ano niya, ang pagkatao niya is maray. Kaya sana po ipangadi ta na makaabot si Kabo sa hangganan. I iyo mo lang po yan. Makakong darang luha. Kaya di ako makakaiwi. Salamat po sa inyo gabos.
Salamat, we.
Mat matay man lang po ako sa gabos na nagtarabang kay Kabo kang inot, yung nagmakulog siya, yung na, yaw siya din sa araw ng pagpuli ko, yung mga taong nairiling ko na nagtatabang kay Kabo. Inot na inot si Kuya Jason. Binubuhat niya si Kabo. One call away si Kuya Jason. Sarong apod lang kung isay maapod si Mara, si Mama. Bubuhaton niya tulo si Kuya si Kabo. Tapos kung isay natambay maaga, di or kal isay na mga lalaki na sa laog. Salamat sa mga nagbubuhat kay Kabo. Nung panahon din na siya nakakalakad. Tapos sa mga Aduana, Nanale, sa gabos ng barkada, katrabaho, salamat sa pinadara nitong financial na assistant para kay Kabo. Ta, malaking tulong talaga yung kay Kabo. Ta, nilaban niya po, three months, three months siyang nilaban. Pinilit niyang labanan para sa mga nagpapadangat sa iya, nagpadara sa iya ang tabang. Ta, aram niya gabos na nagpapadara sa iya. Ta, iniiling niya sa cellphone niya. Tapos may listahan kaming notebook, pinapailing naman sa iya, aram niya gabos. Kaya bago man siya nawara, aram niya na dakulo nagpapadangat sa iya. Tapos, mm, yun, nag-iibi siya habang binabasa niya kung isay na, kung sisay nagdidiga sa iya, kung isay nagpadara, nag-iibi siya, aram niya gabos yan. Tapos nung na-hospital siya sa B M C, kay Ate Ning, nagtuman si Ate Ning.
Ate Beth, Kagawad.
Sa Ate Ning, salamat Ate Ning sa pagduman mo sa B M C kay Kabo, inatudan mo panglugaw, Vicks ba yun? Mga ganon. Tapos sila Ate Aileen, si Ate Ching, nagduruman sa hospital na yung pag-chat ko lang sa G C na kaipuhan mo tabang ta, di naman kakayanon kang pamilya mi, ta, paragal na sinda, perang bulan, perang, perang, perang weeks na naglaban si Kabo, di na kaya nila mama ang pagal.
Ate Beth.
Kaya salamat sa Nanale saka Aduana na sarong chat ko lang sa G C, nagduruman man sinda sa ospital, si Ate Beth, si Roxette. Kung di ko man ma-mention, pasensya na. Pero aram naman nindo yun, ta, nasa G C ka man baga, aram man nindo yung kabos. Tapos ano, sa mga nagluluto, araal daw ng ten days na burol ni Kabo, kila Manoy Edwin, Kuya Yoyoy, kay Kuya Tutoy, sa kila Manay Linda, kay Ivan, sa Gabos, kay
Kuya Rico.
Kay Kuya Bong saka kay Kuya Tutoy, ta sinda ang nagpalakas ng loob ni Kabo. Kinaulay ninda si Kabo kung si Kuya Tutoy yun yung sa araw, kinaulay niya si Kabo nung gusto nang sumuko ni Kabo, tatay niya na kaya. Si Kuya Bong, nung nag-chat ako sa G C, kakaulayin niya si Kabo para lumaban, para magpa-admit siya, tabo niya nga ni magpa-admit. Di naman na ni Kuya Bong, laki pasasalamat din man kay Kuya Bong, ta kahit paano, naimas-masan si Kabo. Isay pa ba? Basta sa gabos, salamat. Ta. Si Kabo talaga, aram taman baga na sobrang buot. Dahil ta aram kung tano pinahirapan siyang araw kay sa sobrang niyang buot. Ay, kimani kung sing, kimani kung sing man po na nagpayag siya na iburol si Kabo dyan sa law. Salamat Manay Konsing. Ta, maski na preparation ka dyan sa law, nagpayag ka. Hmm, nakalimutan ko na tuloy. Ano pa? Ah, yung kay Kabo man, ang ano ko lang, ang ano ko lang kay Kabo, magsusorry lang ako kay Kabo, ta, nasobrahan ako sa paghihigpit sa iya, aram ko yun. Mahigpit talaga ako. Sa sobrang kahigpitan ko, natakot siya magsabi sa kuya. Pero nag-iistorya siya sa kuya, gabos man iniistorya niya sa kuya. Natakot lang siya sa financial na magsabi sa kuya, ta aram niya, bubungangaan ko siya. Pero, makulog ang buot ko, ta. Sobrang kulog ng buot ko nung kwento sa ko ni Erica, nung mauli na si Kabo. Sabi ko sa'yo, magpa-check up siya. Tapos si Erica sabi sa kuya, nagbabiyahe dahil si Kabo, sige iwi. Kinukulog na talaga ang likod niya, dahil niya na kaya yung kulog. Nag-ano ako naman ta, bilang ate, di ko aram yung nararamdaman niya. Late ko na naaraman. Ta, aram mo kung sarari ako, si Mara, si Erica, pag ma-chat sa kuya, kinukontara ni Kabo, abong sabi yun, ta, ang utang ko da siya. Naghihinayang lang ako sa buhay ni Kabo. Ta, di niya talaga deserve. Tano, ano, ah, taano, bakit ano nangyari sa iya? Sobrang bilis, sa three months, saglitan lang nawala siya. Naghihinayang ako sa akin niya. Ta, sa kadakol-dakol na akin na inataman niya po kay Ray, sa Bataan, duwang akin, po sa date hanggang sa magdarakula siya, nag-alaga ka to. Kung kaisay-isay na mga katrabaho ng mga aki, inalagaan niya. Maswerte si Pay, Pay, Ate Pay, kwento mo na lang kay Pay, Baby Pogi kung paano ka inalagaan ng daddy mo, Pay. Kasi po, Baby Pogi, kawawa naman, hindi niya naranasan magkaroon ng daddy.
Abo ni Kabo si Bibi. Matapang ako eh. Sa aga, sobrang hirap pero aatod ta na siya. Last na banggi, last na sa aga, maiiling ta si Kabo. Kung di ko lang siya tinugutan magpuli digdi sa Bicol, kung pinigilan ko lang siya, kung nagtubod lang siya sa kuya, di siya maarog kani. Pero katong inot pa lang kaya, kung ako siya sa Bataan, abo niya talaga magduman sa Bataan. Ta ang sabi niya sa kuya, nung nagpaaram siyang mabalik na dito sa Bicol, ate, may pangarap kaya ako. Ang pangarap ko kaya, dati pa, matawan ko si Papang sadiring shop. Ate, maipon akong mga gamit, didikit-dikitong ko lang. Ta, gusto ko, si Papa magkaigong shop kaming duwa. Ta, gabos na mga ano ni Papa, tugang niya or mga kung isay na mga kaibanan niya dati, ah, nasa may shop na, si Papa na lang ang mayo. Kaya, pustiso ko na. Kaya, kaya nanghihinayang ako sa mga sa mga pangarap ni Kabo na dai na matutupad. Sa sobrang kadakol niyang pangarap, di ko alam kung isay na ang mapatuloy. Ta, si Baby Pogi, ano yung paman. Basta ang sabi ko lang sa iya, yung sabi kong lumaban siya, perito niyang lumaban para kay Erica, para kay Baby Pogi, para sa kuya. Ang sabi ko sa iya, labanan niya. Kaya nang nilalabanan niya, pinilit niyang labanan talaga pag nag-video call kami. Kaso, kahit anong laban niya, yung hawak niya, yung hilang niya, hindi na kaya. Yung hawak niya ang sumuko. Pero siya, dahil takatong bago siya darong sa ospital, sabi ni Mara, nag-istorya pa si Kabo, na pinipirit ni Kabo, nagpaalala ata kay Papa o kay Nonoy na magbuhat siya. Pipilito niya na maglakaw kaso di talaga kaya. Si Nonoy, si Papa, sinda ang pero nag-iiba kay Kabo sa ospital. Kung sa insaing albularyo na tigdara si Kabo, kaiba na siya ta. Pinilit niya talaga mabuhay si Kabo. Kaso, kahit anong laban niya, hindi talaga kaya ang hawak. Ay, sa aga po pala, sa gustong makilubong kay Kabo, one thirty po ang ali, digdiyo, ta ang misa sa simbahan, alas dos. Paay ka pa, mataram ka pa? Si Nonoy, gusto ko ta magtaram si Nonoy, ta ang apo ni Kabo kay Nonoy, Dok Nonoy, ta si Nonoy ang grabeng nakailing, nakasaksi kang gabos ng pinaglabanan, paghihirap ni Kabo.
Si Nonoy, ka nagtaram nga ni
Nasaan ba si Nonoy? Pa, ikaw pa, mataram ka pa? Last na ni pa.
Dahil na sa papa.
Abo nga niya. Si Nunoy. Ma, si Mama, nung nag-iilang si Kabo hanggang nasa ospital, istira ko lang. Abo ni Kabo. Abo talaga. Ma, abo talaga.
Oh, ano yan ba?
Si Kabo kaya, abo niya. Ta si Mama kaya, medyo makulit. Totoo man. Pero, nung nasa, nang, nasa aron si Kabo, nasa ospital, gusto ni Mamang alagaan si Kabo. Si Kabo lang talaga may abuta. Siya daw nai-stress si Mama. Pero ngunyan, siguro nailing naman ni Kabo, bawing-bawi si Mama. Ta, sa ten days yung nakaburol digdi, si Mama di nag-aali dyan, dyan nakaigda sa tukawan, bantay-bantay niya man si Kabo. Ta, gusto niya man, gusto niya man bumawi na bantayan kay Kabo. Kaso, ang pagbawi niya lang, dyan na lang. Ta, abo nga ni Kabo kung siya magbantay sa ospital, na nai-stress daw si Kabo. Pero, alam ba yan na, man ni Kabo man na nakabawi ka? Ta, maski itong kaon ka na, maski may may surot dyan o may lamok, diyan ka pa rin nag-iigda. Sali, Ate Sally, salamat Ate Sally. Ta, nailing mo tapos Ate Sally, ang suporta mo kay Kabo. Si pagtao mo kwarta, aram yun, nag-utang ka pa Ate Sally. Sa, <laughs> tapos si pagdaraw mga pang-araal na pagkakan, salamat Ate Sally. Ano, isa pa? Sally. Okay na da, pinipugulan na ako. <laughs> Nagsasalita ka, pe.
Sabi niya kay Daddy, Daddy.
Sa pamataram, Nick. Nakaiban mo ba galing si Kabo ni sa Bataan? O sige, kung may mataram, maging din na, boy. Talas naman ni boy. Malay mo, nagdadalan si Kabo. Mao ka man to, boy.
Bye, bye. Bye, bye, bye. Ate,
Ay, sa mga kaklase ni Kabo, baka may gusto magtaram. Boy!
Ano?
Ah, Bo, ah, salamat pala sa imo sa mga tigaragyan ta, no. Di sa tigagyan na di sabi aro kanina. Pasalamat kami sa imo na kang na kulong ako kasi misis na tigatod-atod mo mapasiling naman sa ko.
Dakulang pasalamat ko sa imo. Tapos kan sino ba ang kaning misis na <laughs> bados siya? Tapos sabi mo maninong ka, dahil ba ito totoo? Sa ambog malang to. Pero kung nagkatotoo ko ta talaga, maninong, ma- maninong talaga. Kaso inambugan man lang siya ni misis na araw kanina, bados siya. Maninong da siya ta, para maka ano man siya sa kuya na sa aki ko. Iyo man lang yung buhok. Padaw lang, dako lang salamat ko man sa ko na natabangan mo man ako sa kuyang pagsakit sa buhay. Salamat sa imo sa mga inaragian tang pigaragian tang magagayon. Salamat po. Kada sa mga rayang pwede, salamat po pala sa indo. Salamat po. Iyon lang po yan. Salamat po.
So si John Peter kaya, kaya pinipilit ko gusto ko magtaramig di kasi kang iya nabubuhay pa, kang ako barangay official pa, kang sila naghirinog duman sa libod, kay ba ng mga aki ko. So actually, kinanta niya ang Malayo Pang Umaga. Diba? Ay, hindi ba na may may nila. Ah, Joker, Maugma, Malayo Pang Umaga, kinumpos niya ang Malayo Pang Umaga sa Karangkang, may Maisan, sa Santa Lucia may terminal, sa San Miguel may mga gwapo, gusto ko siyang. So, kung si man nakaka-relate yan mga barkada ni Chad Peter, si Kabo, ning aking ini mabuoton. So, kantahon mo niya. So, kantahon mo niya. Habang, at yan pagkatapos ng kaning kurikul na ini, kung sisi nakakatuon kakanta ni Kabo, itong Malayo Pang Umaga. So, seventeen years old kaya ni, siguro high school pa, kasi kabatch siya ni Chanchan eh. seventeen to eighteen siya, kinanta niya yan, Malayo Pang Umaga. So, kinumpos niya ang ban- barangay kang Banwa ni Magarao hanggang Santa Rosa, hanggang Karigsa. Di malang yan. Salamat po.
Padakol-dakol ka mo dyan. Ako tigpatararam nindo. Bako man po akong presidente.
Taram na.
Yan, pogi lang.
Uh, ay, dahil ko matugot ni bagang pugi kang gwapo.
Say. Ay, sangkol pala. Po, ah, ah, ang samuyang pakikidumamay sa pamilyang Nanale and Aduana. Ano po? Ah, kami po yan ang mga kabatch mi since ah, ito na hindi kami since elementary and high school, mga naging kabatch mi si Kabo, ano. So kami si mga kaklase niya and kakulitan niya ah, since elementary and high school. So, okay, naging kaklase ko lang si ah, John Peter kang elementary. Then, nasundan siya ni ah Ano ata, nung first year. Lingaw ko na kaya, pero naging kaklase, naging kaklase ko pa siya ni high school. Tapos, since elementary kami, siya ang kajamming mi sa mga feeding program. Araman nindo ko tano sa hawak mi. Ano po, so, kat to mga mga kakulitan mi yan, mga ka-jamming mi yan. And di kami nawawara. Ini, ang mga kabatch mi sa grade six. Ah, di kami itong nawawara ng taon na di kami matiripon. So, si Kabo na padarayan sa mo ning, ah, apod kaya ning pandagdag, pandagdag ning panghanda mi sa grupo, ah, para ma, ano yan, para ma-celebrate mi ning maugma. Ano, ngunyan, ah, this year siguro, ah, ang samuyang, ah, ay syempre, ah, sa batch mi kaya sa ano, duwan, ay, tulo na, tulo na ang nag-pass away. Siguro, um, eh, parehas man pati may mga uh, kukundihan. So, ano yan po, ah, dakulaon na uh, kawaran sa muya, kang sa muyang batch, si Kabo. So, tara man do, an arami, nasaro si Kabo sa akwela, di ba? Araman nindo yan, kung paano siya kakwela, and kung ano ba sa imo?
Palakpalak ka na, Big!
Yan, ah, siguro ano yan po, ah, kay Kabo, ah, thank you sa uh, maugmang memories na nangyari past high school and elementary, ano po. So, ah, again po, ah, sa family, ah, condolence po. Alin sa samuyang batch. Yan lang po, hindi ko na pagpapanta. Tapos na po ang program.
Taong ini yung si Kabo naging mabuot, mabuot na aki, mabuot na barkada, mabuot na pinsan, komedyante, asin, ano, matinabang-tabang, lalo na ngunyan tayo ko siyang ano yan, may baby boy siya. Gabayan mo na lang bo si, ano, si baby boy para maging maray man na aki siya. So, sa aga po, ang last na ano ni, ano, ni Kabo, sa makisumaro po kita para sa saiyang burol. Thank you po.